Ako po ang inyong punong lakandiwa, magpapakilala ng dalawang manunula, isang nagsasabing yaman ang mas sasagana at isang nagsasabing talino ang mas mahalaga. Ano nga ba ang totoo, mga binibini't ginoo? Anong mas mahalaga, yaman o talino? Kanilang pagtatalunan ang paksang binanggit ko, masigabong palakpakan ang sa kanila'y ihandog nyo.
Ako'y naniniwalang talino ang mas mahalaga. Talino ang pamanang kahit kailan hindi mananakaw ng iba. Ang yaman ay makakamit kung matalino kang talaga. Ngunit hindi mo makukuha ang talino kahit marami kang pera. Marami dyan naghihirap na mayaman. Dahil saan? Sa kawalan ng karunungan, ginagawang lahat, bawat maibigan, nilulustay ang pera sa walang kabuluhan.
Tila yata hindi mo naiintindihan. Ang may pera ang siyang laging pinapanigan. Lahat ng kanyang sabihin, pinapaniwalaan. At pagdating sa kaibigan, hindi siya nawawalan. Pag marami kang pera o ikaw ay mayaman, marami ring sarap ang iyong matitikman. Mabibilang lahat, bawat magustuhan, bahay, kotse, at iba pang karangyaan.
Ang lahat ng iyong sinabi, puro material lamang. Ang kaibigan iyong binanggit, na sa'yo'y pera lang. Ang iyong pinagmamalaki, puro karangyaan. Pinalinaw mo lang sa lahat ng utak mo'y walang laman.
Bakit ba ang tao nais maging matalino? Hindi ba dahil nais makahanap ng magandang trabaho? Nais nilang makaahon sa buhay at yumaman. Hindi ba totoo? Kaya mas mahalaga ang yaman dahil ito ang nais ng lahat ng tao.
Muli pong nagbabalik inyong lakandiwa upang itigil sandali ang kanilang pagsasalita. Nais ko kayong tanungin, mga binibini't ginoo, saang panig na ba kayo, sa yaman o talino? Sa kanilang pagsasalita ay tunay akong namamangha, ngunit ang pagdedesisyon ay hindi ko pa magawa. Alam kong nais nyo nang marinig silang dalawa, kaya ang pagtutunggalian ating ituloy na.
Hindi lahat ng tao nais na yumaman. Mayroon pa rin namang gusto ang buhay na katamtaman. Ngunit ang pagiging matalino, lahat ng tao gusto yan. Kaya nga nagpatayo ang eskwelahan ang mga mayayaman. Hindi ka kayang patalinuhin ng yaman, tandaan mo. Ngunit huwag mong kalimutan na kaya kang payamanin ng talino.
Ang kayamanan ay nawawala sa kahit anong aspeto, ngunit ang talino ay mananatili hanggang mamatay ang isang tao.
Hindi ka kayang buhayin ng talino. Kapag nagkasakit ka, saan ka kukuha ng pampagamot? Magnanakaw ka gamit ang utak mo o makikipagdebate ka sa doktor? Sa panahon ngayon, hindi pwedeng matalino ka lang. Pero pwede kapag mayaman ka, dahil hindi ka pwedeng ilang. Pag mayaman ka, hari ka. At ang matatalino, alagad mo lamang. Kayamanan ng mas mahalaga, tanggapin man o hindi, ng mga taong matatalino lang.
Hindi rin pwedeng ilang ang mga matatalino. Kapag nagkakasakit, hindi kailangan ng doktor. Matalino ang doktor. Matalino rin sila. Kaya nilang gamutin ang sarili nang walang hirap.
Ang ganyang pagkakataon, gagana lang sa magaan na sitwasyon. Paano pag ang sakit ay malala, sino ang gagawa ng operasyon? Pera at kayamanan ang mahalaga sa mundong ito. Magpaka-praktikal tayo, huwag kang hipokrito.
Sandali muna akong sa labanan ay papagitna. Ang sagutan ng dalaway tila nagiging mainit na. Magpalamig muna ng ulo ang payo ko sa inyong dalawa. Ako munang lakandiwa ang magsasalita. Sa paghaharap na ito'y tunay akong nabibigla. Aking nauunawa ang panig ng dalawa. Sa paghihidwaang ito, ako'y nangangamba pagkat ang paghatol ng mananalo sa isip ko ay wala pa. Ang aking hiling sa dalawang manunula, sana ang hinahon nyo ay huwag mawala. Muli ay tumindig at kayo'y pumagitna. Hidwaang natigil, inyong ipagpatuloy na.
Mahalaga ang pagiging matalino. Sa dayuhang mananakop, nakalaya ang mga Pilipino sa utak ng isang pantas at matalino. Si Gat Jose Rizal na nagmulat ng mata ng mga tao.
Mas mahalaga ang pagiging mayaman. Kahit ubod ng galing at nuno ng katalinuhan, yagit ka pa rin sa paningin ng sanlibutan. Pagkat ang daginting ng salapi ay musika sa sambayanan.
Mas mahalaga ang katalinuhan at marami ang nakakaalam. Daig ng matalinong tao ang mayamang walang alam. Mayamang puro kamangmangan, madaling maloko ng iba. Ngunit di mo kayang lokohin ang matalinong may pinag-aralan.
Kapag ang kayamanan sumobra, marami ang namamangha. Pampatatag ng lipunan, masagana ang bansa. Ngunit pag ang katalinuhan ang siyang sumobra, yumayabang ang tao, nababaliw pa yung iba.
Mas mahalaga ang talino pagkat ito'y hindi nabibili. Ito'y hindi matutumbasan ng anumang salapi.
Pera ang nagpapatakbo sa mundong ito. Walang kwenta kung ituring ang walang perang tao.
Ang pagkakaroon ng halaga ng isang tao hindi nasusukat sa perang hawak nito.
Ang pagkain, damit, bahay at iba pa, hindi mabibili ng talino at puro salita.
Ang mayamang mangmang walang kwenta sa lipunan.
Mas walang halaga ang pulubing matalino sa bansa.
Akin na pong pahihintuin ang dalawang manghihidwa. Ako ng lakandiwa ang muling magsasalita. Ang aking hiling sa dalawang manunula. Kayo'y magkamay na at ang hatol ko'y heto na. Sa panig ng talino, kanyang ipinaunawa. Kahit mahirap ka, ngunit sa talino ay sagana. Daig mo pa ang mayaman na maraming pera pagkat ang talino'y siyang pamanang hindi mananakaw ng iba. Habang sa panig ng yaman, kanyang ipinabatid na ang pera'y mas mahalaga at mas dapat itangkilik. Pagkat matalinong walang pera, wala ring silbi sa lipunan, mas kailangan ang kayamanang na ipagbibili. Kung ang talino'y magamit sa tamang paraan, tiyak na pakikinabangan ito ng lipunan. Ngunit kailangan din ng perang pampuhunan upang ang ating bansay di maghirap ng tuluyan. Ang yaman at talino pag pinagsama'y perpekto. Kaya ang aking hatol ngayon pakinggan nyo. Pagkat matalinong mayaman ang siyang hanap ko, idinedeklara kong parehas silang panalo. Bigyan sila ng palakpakang masigabo.